Kapag ang ultraviolet light ng ating araw ay tumama sa mga bagong pinalaya na water molecules, pinipilas nito ang mga ito sa molecular level na lumilikha ng mga hydroxyl radicals na natukoy ng MeerKAT bilang radio absorption signatures. Ang teknikal na katumpakan na kinakailangan para sa detection na ito ay nagtutulak sa mga hangganan ng modernong astronomiya. Ang 3I/ATLAS ay naglalakbay sa halos 100,000 kilometro bawat oras nang ang mga senyales ay naitala, na lumilikha ng malaking Doppler shift effects na kailangang maingat na kalkulahin at bayaran. Ang posisyon ng kometa, 3.76 na degrees lamang ang layo mula sa araw ayon sa nakikita mula sa daigdig. Nangangahulugan na ang radio telescope ay kinailangang tumingin sa matinding solar radio emissions upang ihiwalay ang mas mahina na mga senyales mula sa interstellar na bisita. Dr. Sarah Chen, punong mananaliksik sa koponan ng MeerKAT Observation, inilalarawan ang hamon bilang pagsubok na marinig ang isang bulong sa gitna ng bagyo. Ang radio output ng araw ay lubusang lumampas sa karamihan ng mga frequency na lumilikha ng isang pader ng ingay na nagtakip sa mas mahinang mga senyales mula sa malapit na mga bagay. Lamang sa pamamagitan ng pagtuon sa tumpak na mga frequency, kung saan ang mga hydroxyl radicals ay sumusipsip ng mga radio waves, ay nakahiwalay ng koponan ang signature ng kometa mula sa solar background. Ang resultang data ay nagpakita ng makitid, ngunit malinaw na tinukoy na absorption features na may Doppler velocity shifts.